Paano may gagawin ko pa?
Lasing siguro to.
Ha? Puro na lang ikaw utos, oh. Aamba pa! Aamba ka pa talaga! Aamba ka pa talaga! Ay, hindi ka naman kasi lalabanan, di ako nakainom!
Ano nangyari?
Hindi ako nakainom, ha? Di ako nakainom! Kaya ka na naman, uutos ka na naman sa akin!
Ano ba? Maingay.
Tubig lang kukunin mo! Tubig lang pa! Pa, tubig lang!
Hala!
Napakalapit ng tubig! Ayaw mo pa!
Gago!
Ayaw mo tumayo! O binigyan ka ng paa ng Diyos!
Nangyari dito?
Ayaw mo gamitin! Binigyan ka ng kamay, ayaw mo gamitin!
Hala!
Tapos yung mga labadahan lang dyan, brief mo man, ako din naglalaba!
Ba't naging ganyan to?
Paano may gagawin ko pa?
Lasing siguro to.
Ha? Puro na lang ikaw utos!
Hala ka!
May paa ka! Hindi yung puro ganyan!
Ano nangyayari sa to?
Ano? Aamba pa! Aamba ka pa talaga! Aamba ka pa talaga! Aamba ka pa!
Ito na, galit na galit.
Parang hindi ka naman kasi lalabanan, di ako nakainom!
Ano nangyari?
Hindi ako nakainom, ha? Di ako nakainom! Di ako nakainom! Sinasabi ko lang lahat ng hinanakit ko!
Gago talaga itong bata na.
Nahihirapan na kasi ko! Kada mali ko, oting mali! Papatukan mo ko! Papaluin mo ko! Tama ba yun? Tama ba yun pa?
Gago talaga to.
Hirap na hirap na ako pa! Lagi na lang kayo ganyan sa akin, oh!
Lumabas yung ugali talaga niya.
Aalis lang ako ng bahay! Pagdating ko, dapa! Papaluin nyo na ako! Lagi na lang ganyan kasi pa, oo, ganyan na lang. Bakit? Ano? Lalaban ako sa'yo! Lalaban ako sa'yo! Wala tao dito sa bahay, tayo lang dalawa ngayon dito, gusto mo?
Hala ka, gago.
Baka magkasubukan tayo ngayon dito pa! Baka magkasubukan tayo!
Hala ka, gago.
Ayaw mo ba talaga tumigil?
Ano yun?
Ba't nandiyan?
Ano yun?
Oh, hala!
Ayaw mo ba tumigil?
Si
Ayaw mo ba tumigil?
Ano yun?
Lelet kanina pa dun. Akala ko ikaw yung ano niya.
Magkakasubukan tayo, ano? Bakit? O, ano ka kasi?
Akala ko ikaw. Tingnan mo, tingnan mo ginagawa niya.
Hindi ka naman kasi puporma, puro ka lang ganyan, oh. Hindi ka
Akala ko ikaw yung kausap niya
Ba't may
makapagsalita ngayon.
kanina pa.
kaaway ba sa loob?
Galit ako.
Kanina pa. Pakinggan mo muna. Tingnan mo.
Galit na galit ako.
Tingnan mo, tingnan mo.
Talagang galit na galit ako sa'yo. Lahat na lang inutos mo sa akin, ha? Lahat na lang.
Ayan. Ayan.
Sino kaaway mo?
Huli.
Ano ginagawa mo sa sticker ko?
Huli.
Ano ba?
Ano ginagawa mo? Ano yung sinasabi?
Nagpa-practice ako.
Nakita ko binalibag mo ba to?
Ayan.
Nagpa-practice nga ako.
Anong practice? Anong practice?
Nagpa-practice nga.
Para saan?
Para saan sasali nga ako ng ano?
Masok sa loob, alika.
Kanina ko pa yan naririnig, di. Akala ko talaga ikaw yung kaaway niya, di. Ang yabang, napakayabang.
Kailangan mo kaya, may papalag ka na?
Oo.
May papalag ka na?
Sabi niya, ngayon, lalaban na ako eh.
Ano?
Kanyang ganun, di.
Ano? May papalag ka na? Ba't ginagawa mo yung sticker ko?
Ayan. Ayan.
Sasali nga ako pa.
Saan ka sasali?
Sa ano nga, meron kami roleplay.
O, halika.
Oo, ganyan ka na pala ngayon, Lelet, ha?
Tayo mag-roleplay.
Minamalat na nga ako.
Tayo mag-roleplay. Pumasok ka sa loob. Tayo mag-roleplay.
Hindi, di, di, di. Hindi, kanina pa yan, ano, kanina pa yan gumaganyan dyan, di. Kanina pa. Galit na galit, sabi niya, humanda ka daw, humanda ka daw.
Kanina pa daw.
Ano problema mo?
Oh.
Wala nga pa.
Ano? Hiyaw ka ng hiyaw. Andun pa lang kami. Rinig na rinig ko yung bunganga mo.
Palayasin mo na yan. Palayasin mo na yan.
Ibig sabihin, yun yung nararamdaman niya pag nakatalikod ako.
Oh, punong-puno na daw siya sa'yo, di.
Nagalit.
Lagi mo daw siyang sinasapak. Lagi mo daw siyang sinasapak, sabi niya.
Nasa bakit ah? Nasa bakit ah?
Ayan.
Nagro-roleplay nga lang yun.
Ayan.
Nagro-roleplay!
Roleplay nga lang, may nagkakamalat-malat na nga ako eh.
Halika, magro-roleplay tayo sa loob.
Ano ba
Pasok, magro-roleplay
Ayan, <laughs> gago.
nagro-roleplay ba? Ano naman kasi? Nagro-roleplay nga lang ako pa.
Magro-roleplay tayo.
Tayo lang dalawa dito. Eh, kami.
Walang papasok.
Ma naman, nagro-roleplay lang
Walang papasok.
<laughs> Uli, uli.
ako kasi eh.
Gago. Ah, ikaw, susunod ka.
Sinasabi
Ayan. Hala. Gago.
Kailangan.
Gago.